Magandang araw at ito po ang ating nakakatawang update, mga kababayan po natin. Dahil isang supporter ni Vice President Sara Duterte ay kinausap itong si House Speaker Martin Romualdez na please support VP Inday Sara Duterte. At sa hindi niya sinasadya, mga kababayan po natin, dahil mukhang nagmamadali itong si House Speaker Martin Romualdez, ay muntikan na matusok ang ilong ni House Speaker Martin Romualdez at binanatan naman siya ng kasama nitong babae na OFW na nagpapasalamat dahil umano sa kanyang pang-aapi na ginawa kay Ka Eric. Narito po ang video, panoorin niyo po mga kababayan. Sigurado matatawa kayo at talagang nakataba ng puso na ang mga kababayan po nating OFW ay solido kay Vice President Sara Duterte.
Maupay nga pag-abot sa Japan.
Maupay nga gabi. Tama, salamat, salamat.
The support Inday Sara.
Saan yung camera? Ayan. Oh.
Speaker, Speaker love Inday.
So muntik na matusok, ulitin natin mga kababayan, no?
Speaker, Speaker love Inday Sara.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay VP Sara.
Thank you.
Marami pong
Of course, of course,
Maraming salamat.
salamat sa At thank you po sa pag-api mo kay Eric.
of course. As always.
Maraming salamat.
Siyempre.
Mali po yung
<laughs> Grabe ang banat ng ating mga kababayan, ano? Thank you umano sa pag-api mo <laughs> kay Ka Eric, mali po yun. So pasimpleng banat, ano, hindi na sumagot si House Speaker Martin Romualdez at na <laughs> nag-thumbs up na lang ito, mga kababayan po natin. Pero alam natin na napakasakit para sa kanya na ang nagsalubong sa kanya, nakipagkamay at nakipagpicture na muntik na matusok ang kanyang ilong, ay solid supporter ni Vice President Sara Duterte. At dito sinabihan pa siya na love umano House Speaker Martin Romualdez love Inday VP Sara. Oh, so kita natin mga kababayan po natin ang solidong pagsusuporta talaga ng ating kababayang OFW. Siyempre, dahil din yan sa ipinunla ni dating Pangulong Digong na ipinakita niya at ipinaramdam sa ating mga OFW kung gaano sila kaimportante, lalo na pag uwi nila sa Pilipinas. So kita natin ang pagmamahal ng mga Duterte sa OFW na hanggang ngayon ang OFW talaga ay solido pa rin kay Vice President Sara at lalong na kay dating Pangulong Digong. So yan po ang ating maikling video, mga kababayan po natin. Maraming salamat.